Pinatanggal ko na nga yung interior ng Rusi Flex ko. Lately, napansin ko nawawala lagi yung hangin ng panlikod na gulong ko. Kaya naisip ko na papalitan na lang ng interior to. Pero bago ko papalitan ay pinasubukan ko na ipa-tubeless to. Since makapal yung gulong at nakamags naman si Flex. Kaya agad dinala ko na sa Revzilla, San Fernando, Pampanga itong si Flex ko. Agad naman na in-accommodate nila ako at tinanggal na kagad nila yung gulong ko sa likod at sa harap. Para makita nila kung pwede bang i-tubeless itong si Flex. Isang taon na sa atin si Flex at ngayon ko lang naisip gawin to since nga nagkakaroon na ng problema yung gulong ko sa likod. Dito nga nakita nila na pwede naman i-tubeless yung gulong ni Flex. So ang ginawa nila, tinanggal nila yung interior tapos nilagyan nila ng pito tapos tinignan nila kung sisingaw yung gulong. At wala naman naging problema at nakita nga nila na pwede naman i-tubeless at maayos yung mga gulong natin. Hindi ko naman na pinalagyan ng sealant since nagmamadali ako, tayo na lang ang maglalagay. So sa mga nagtatanong na mga bossing natin kung pwede bang i-tubeless yung gulong ni Flex, pwedeng pwede mga bossing. Tatanggalin lang yung interior natin tapos papalitan siya ng pito para maging tubeless na siya mga bossing. Salamat sa Revzilla San Fernando, Pampanga. In less than 20 minutes, nagawa nilang i-tubeless si Flex. Yan mga boss, salamat. Ingat lagi sa daan, ingat lagi sa biyahe.